For today's ganap nga ay hindi nga maganda ang aking pakiramdam. Sumakit kasi itong aking tiyan dahil nga sa kinain kong oliebollen na binigay ng kaibigan ng partner ko. So dahil nga nasarapan ako, kumain pa ako guys. Hindi talaga maganda yung sobra. So dahil nasobrahan ako ng kain guys, so yun na nga, hindi na nga naging maganda yung impact nun sa aking tiyan. So kagandahan na nga is nakatulog ito si Sarah kahit alas 6 na guys, is nakatulog nga siya. So si mama tsaka yung partner ko po ay binabaklas na nila itong iron na to guys, itong mga bakal na ito para i-deliver na lang bukas. Kasi nga nirenta lang namin yan guys, at kung hindi namin ibabalik is mag another payment na naman kami kinabukasan. So si biyenan na nga ang nagluto for our dinner kasi nga hindi nga okay yung pakiramdam ko. So nagluto nga siya ng nasi goreng noodles guys. Napakasarap nito. So mostly ng mga pagkain dito ng mga Netherlands guys ay galing sa Indonesian. Kinabukasan nga, hindi pa rin okay yung pakiramdam ko guys. Nagsuka na ako na ng mga panahon na yan. At the same time, yung pakiramdam ko ay hindi nga okay. Nagkaroon din ako ng fever. Pati yung anak ko is nagkaroon din talaga ng fever guys. Dalawa kami may sakit nung mga oras na yan. Kaya hindi kami nakapag-vlog kahapon. So wala naman tayo magawa. Alam nyo naman tayo mga nanay, magkasakit na tayo, wag lang talaga ang ating mga anak. Dahil work is life at yung panahon nga ay hindi maganda. So wala naman tayo magawa. Kailangan natin magtrabaho. So pauwi na rin ako ng mga oras na yan guys. Pabalik lang tayo doon sa sakit guys. Dito sa Netherlands ay kailangan is magpa-appointment ka sa doctor kahit emergency pa yan guys. Kailangan magpa-appointment kayo sa doktor. Hindi kayo basta-basta pupunta sa doktor dahil meron kayo nararamdaman na ganito, meron kayong ganito, ganyan na pakiramdam. Kailangan nyo tumawag muna sa assistant ng doktor. So yung doctor magde-decide kung pwede ka ba papuntahin o sila yung minsan magre-recommend kung saan hospital ka pwedeng dalhin. So ganun dito dahil ranas ko rin din naman na nung na-hospital ako, nung buntis ako kay Sarah, at the same time, nung nagkaroon ako ng 3 months bleeding. So ayun. Kahit emergency na siya guys, at tinawagan ko pa rin yung doktor kung pwede ako pumunta ng hospital. But the doctor said, I will prescribe ng medicine <laughs> para sa'yo. You see, kahit na emergency na. Sa tingin ko emergency sa doctor, hindi pa rin. So yun na nga guys, no? Ganun talaga dito kahit nagbabayad kami ng monthly na insurance. Well, wala tayong magagawa talaga kung ayaw ng <laughs> doktor, di ba? So hanggang dito na lang guys. Bye-bye!